Mga kapaksiw, ayan ha. Usok tayo, magpausok. Request niya sa akin magpausok daw siya kasi parang mayroon daw bumabara dito sa lalamunan niyang plema. Kaya nagpausok naman kami ulit. Eh, masama naman palagi nagpapausok. Eh, request niya, kaya pinagbigyan ko lang siya. Kaya ayan mga kapaksiw, walang iba, kundi ako lang. Ay nako. Ayan ang tatay ko, 96 years old. Ang naalala niyo pa mga kapaksiw nung araw na pumunta ako sa Cavite na nag-celebrate kami ng kanyang 94th birthday na kaming dalawa lang, wala iba. Wala siyang ibang bisita, kundi yun lang yung mga hinihila ko lang na nasa palibot ng aming bahay. Kaming dalawa lang mga kapaksiw, di ba? Intindi. Ang hirap yata mga kapaksiw kapag matanda ka na, maraming mga anak ka naman, tapos pagdating ng mga okasyon tulad ng birthday mo, hindi ka man lang madalaw. Siguro, kaya ganyan kasi yung mga anak din naman kasi ng tatay ko, may mga diferensya yan. Kapatid kong panganay, PWD. Pangalawa, ganun din. Yung pangatlo, eh busy sa hanap buhay. Yung pang-apat, siyempre ako yun. Wala naman tayong ano, kahit na busy ako, bigyan ko rin siya ng konting panahon para nga na masaya sa kanyang celebration. Ang panglima ko, takot, yung panglima namin kapatid, takot sumakay ng mga sasakyan. Kaya hindi talaga siya makakarating sa Cavite. Parang batiin ang kanyang ama ng personal. Yung pang-anim, so yung bunso namin, hindi rin nakarating kasi busy rin. Kaya mga kapaksiw, bigyan natin ng pansin yung mga magulang natin kahit na busy ka, bigyan natin ng pansin, huwag natin baliwalain kasi habang nabubuhay sila, kasi pag wala na sila, maalala mo, kung buhay pa sila, sana ganun ang nangyayari. Kaya minsan mga kapaksiw, no, naiisip ko yung mga nawalan ng mga mahal sa buhay. Nababasa ko sa mga Facebook, maraming na ganun, mahal na mahal kita, may mga ganyan salita, na ganyan, hindi kita makalimutan habang nabubuhay. Marami akong nababasang ganyan. Pero alam nyo, maraming ganun, pero nung buhay pa, nasasabi mo ba yun? Nasasabi mo ba yun nung kasalukuyang buhay pa yung mga mahal mo sa buhay? Na mahal na mahal kita, ganyan. Hindi, no? Hindi natin nasasabi. Pero para sa akin, nasasabi ko yun mga kapaksiw. Kasi yung mama ko na wala, mga kapaksiw, totoo yun. Halos araw-araw sinasabihan ko, Mama, I love you, Mama, I love you. Mama, mahal na mahal kita. Ganyan ang ginagawa ko doon, mama ko. Namatay mama ko 2014, so 11 years na mula nung nawala. Kaya maalala ko yung mama ko na hindi ko talaga makalimutan yun. Hindi ko yun sinasabi na parang hangin lang na mama, mahal na mahal kita nung nawala siya. Totoo yun, tagos mula sa utak, puso, at saka sa kalaman-laman ng Katawan ko yung aking pagmamahal ng magulang ko. Kasi kahit hirap na hirap ako, gumagawa ko ng paraan para lang na magawan ko sila ng paraan sa mga pangangailangan nila. Kaya ito naman ang tatay ko, 96 years old na. Mula nang ako'y namulat na nagkaroon siya ng tuberculosis, acute tuberculosis nung siya ay 50 years old pa lang. Siya po yung nagpatigil sa akin ng pag-aaral, mga kapaksiw. Ikukwento ko na lang sa inyo, no? Ang ganda ng buhay ng kwento ng buhay ko. Ang tatay ko mismo ang nagpatigil, pero hindi siya nagpatigil mismo. Ako ang nagtigil ng aking pag-aaral para lang na matustusan ko ang tatay ko sa kanyang pangangailangan ng mga gamot. Dahil nung araw, yung Pyrina ay napakamahal. Hindi po namin nabibili yun. Kahit ang mama ko, hindi niya nabibili sa hirap ng buhay namin sa bundok. Kaya nung time yun, na nag-aral ako ng third year high school, tumigil na ako. Ako po'y walang bayad sa eskwelahan na pinapasukan ko dahil ako po ay scholar. Mula nung first year hanggang second year, third year, hanggang mag fourth year na ako, hindi po ako nagbabayad kahit piso. Kaya lang, ang naging problema ko lang, hindi ko kaya na maibigay sa tatay ko yung pangangailangan niya, lalong-lalo na sa gamot niya. Kaya nung siya ay butot balat, nagpasya ako na tumigil na lang sa pag-aaral at maghanap buhay. Kaya nung ako'y pumunta ng Maynila, hinabol ako ng mga admin ng aming school dahil sila daw ang magpaaral sa akin hanggang gusto ko kung ano ang gusto kong kurso. Kaya hindi ko yun inaccept kasi hindi ko kayang ipagpalit ang magulang ko. Kaya tumigil talaga ako. Pumunta ako ng Maynila para lang maghanap buhay. Nagpunta ako sa Maynila para lang maghanap buhay. Nagtinda ako ng isda. Nagkaroon ako ng pwesto. Hinakot ko sila lahat dito sa Maynila. Hanggang ngayon, andito na sila sa akin. Ilang taon na po ako dito sa Maynila? Almost 34 years. No, 37. Kasi 17 years old pa lang ako nandito. Dito na po ako nagdibo. At saka mag-54 na po ako ngayon. Kaya 37 years ko silang naging kasama dito sa Maynila hanggang sa kasalukuyan ngayon. Raquel, halika dito. Kaya mga kapaksiw, ang hirap no, ang ganda ng kwento ng buhay ko. Kung sakaling mayaman kami mga kapaksiw, ako'y nagiging abogada. Abogasya ang gusto kong kunin nung araw.
Dahil yun po talagang pangarap ko. Kaya hindi ko natupad yun, wala naman po akong dapat sisihin. Dahil yun ay bunga ng aming kapalaran. Sa ngayon, kahit papaano, hindi naman hirap ang buhay ko, kahit hindi ko na itapos yung aking kurso, naging business woman naman ako. Kaya lang, maliit lang, mga small business lang ang kaya ko. Kasi kulang tayo sa kapital. Wala naman tayong puhunan na malaki. Kaya dito, nangangapa tayo. Pero okay lang, laban lang mga kapaksiw. Kaya laban lang, laban lang. Talagang totoo yan mga kapaksiw. True story po ito. Kaya thank you very much sa mga nanonood sa aking video. Bye-bye! Patay mo na din. Patay mo. Bye-bye! Patay ng aking apo. Bye-bye!